At yun, magandang araw mga idolo. For today's video ay ayon. Sinubukan nating umorder ng bagong speedometer na gagamitin sana natin doon sa triathlon, kaso late na siya dumating. Nakakarera na tayo at iyon, ilang araw pa pagtapos ng karera dumating yung ating speedometer na bago. At yun, wala nang intro-intro mga idol, buksan natin siya. Alright, let's go! So ayun, ito na siya mga idolo, yung bago nating speedometer. Hindi pa natin to alam kung legit ba to or ba tayo na scam. At sana hindi. At ito rin ay xoss G mga idol. Ano, bigyan ko lang kayo ng idea. At ito na siya, buksan natin. So ito'y galing ng ibang bansa kaya medyo matagal umor-, mat-, matagal dumating. Unlike kung dito tayo umorder sa atin, sa Pilipinas, sa Manila, ayun, ilang araw lang darating na to. Kaso pag yun, nag-order tayo sa ibang bansa, matik, aabutin siya ng linggo talaga. At ayan, buksan na natin siya mga idol. Ayan. At ito na nga siya mga idolo. Yun. Ito yung bago nating speedometer mga idol. xoss G Plus Smart G P S Cycling Computer. So ito yung napili kong, ah, bagong design ng xoss G, pero xoss G pa rin siya. At ang reason ko dun kung bakit xoss G pa rin yung pinili ko ay kasi para isang application na lang yung gagamitin ko sa cellphone kapag magre-record ako ng aking, ah, activity, ah, kada magbike ako or kada mag-ride ako. Unlike kung ang target ko sana is yung Magine, yan. Magine ba yun? Or basta yun yun. Ay kaso magdadagdag na naman akong application sa cellphone ko, dagdag data na naman, kaya ayun, uh, decide na lang ako na xoss G na lang yung aking kunin na bagong speedometer. At ito nga pala mga idol yung latest ngayon na xoss G na design or model ng speedometer. Kaya ayan, tingnan na natin siya mga idol. At yan na mga idol, buksan na natin to. Ayan. Pagbukas natin ng kahon, ayun na agad ang bumulagta. Yung ating unit mismo. Ayan, ito na yung ating speedometer. Tapos, ito yung wala nang iba. Ito pa. Kanyang manual. Tapos yung kanyang charger.
Yun, charger tsaka yung kanyang mount. Charger niya, uy, mahaba yung wire ng charger niya. Tsaka yung kanyang mount. Yan. Okay, ito na siya mga idol, oh. So nakikita nyo, yan yung design niya sa gilid. Yan, sa likod, sa ilalim, tsaka sa iba, sa taas. Yan. Ito. So, in-check yan. Hindi ko kayang basahin yan. Pero ayan, mayroon English sa taas. The device should be charged before the first use. Please confirm it in the open area when searching for G P S signal. So, ayan. Meron din dito, press. Yan, long press daw para ma-on. At short press to switch display. So, parang ganun din siya sa dating xoss G. Yan. So, buksan na natin siya para makita natin laman. So, ayan, tumunog na siya. Tanggalin na natin to. Oh, yan. So, nakikita nyo. Ito. Nandito yung kanyang, dito sa kanyang panel yung degree Celsius. Ayan. Sa temperature sa, sa panahon. Ayan. Tapos dito, time, distance. Uy, may calorie pa nga. Elevation. Yan. Pindutin natin yung mode. Yan. Ito naman yung pag pinindot mo tong ito, ito, ito yung mode niya. Yan. Ito ang lalabas yan. Speed, average, max speed. Yan. Tapos kapag pinindot natin ito, mag-search naman siya. Yan. Naghahanap na siya ng kung nasaan tayo. Yan. So, hintayin lang natin siyang malocate yung ating location. Hintayin lang natin siya.
Many, many minutes later.
At ayun nga mga idol, oh, kumonek na siya. Ito yung signal ng ating G P S. Uh, one bar, two bar. At ayan, nagbibilang siya kahit tayo nandito sa loob at ayun, nawala na. Nag-auto post na siya. At ayun, kita nyo yung oras. Ito yung oras niya, ano, eight oh seven. Kaya ayan, mali siya. So ngayon, isi-set up muna siya natin. Yan. Dadako na tayo sa pag-set up. At yan mga idol. Uh, una, patayin muna ulit natin. Pindutin natin ng matagal ito. Yan. Okay, patayin na siya. Ngayon, dito tayo pumunta sa kanyang manual. So, ayan. So, nakikita nyo, yan yan, siya yan. Ano ang hanap lang natin dito? Ang hanap lang natin dito ay yung sa tire size. Kasi wala naman tayo nung nilalagay sa dibdib para dun sa ating heart rate. Kaya ayan, hanapin lang natin dito yung sa tire size. At ilalagay natin to sa ating M T B. Ayan, hanapin lang natin yung portion ng tire size. Kaso mukhang walang tire size dito mga idol. So ayan, walang, walang tire size, kaya tara, set up na natin to. Let's go! So ito na mga idol, dadako na tayo sa pag-set up sa kanya. At una natin gawin mga idol ay pindutin natin tong power on. Yan, ng matagal. So ayan, buhay na siya mga idol. Sa pag-set up naman sa kanya, pindutin natin ng sabay itong dalawang to. Yan. So ayan, dumako na tayo dito mga idol, ano. Nandito tayo sa nagbi-blink sa una. Ah, nandito tayo kapag pinagsabay natin to ng pindot, ito naman. Ah, ito ay sa heart rate at ito naman ay sa cadence. Kaso kailangan natin nito ng sensor. Ah, ito yung sensor, kaso wala tayo nito. Kaya ayun, mag-proceed na tayo dun sa tire size. At pindutin natin ng matagal itong right side niya. Sa may power button, pindutin lang natin ng matagal. Yan. Okay, nandito na tayo sa P one kung saan kailangan natin yung sukat ng ating gulong. At sa ating gulong mga idol ay kapag ang gulong natin ay twenty-nine, uh, by two point one, ang ating, uh, tire size dito ay two two eight eight. Kaya ayan, sa pag, uh, bago naman ito mga idol, uh, itong right side ay pagpalipat nung ano dito, uh, yun, get. Yan. Yan, pagpalipat lang yan sa mga number number yan. Ngayon, kapag dadagdagan na natin siya ng number, ito namang left side, kaya ito. Gawin natin two. Then, lipat ulit tayo. Ayan, gawin natin siyang eight. two two eight eight. At ayan, ito naman tayo sa kabila. Yan, kapag naset na natin ng ganyan, pindutin natin ng matagal itong right niya. Yan. Andito na tayo sa P two, kung saan mamimili lang tayo kung ano yung, ah, pangsukat na gagamitin natin. Yan.
Meter per hour or kilometer per hour. Yan, dito tayo syempre sa kilometer per hour. Then pindutin ulit natin na matagal itong right button. Yan. So dito naman sa kanyang P three mga idolo is yung time zone. So ito naman ang ating isi-set up. Let's go. So dito, dito tayo sa time zone at ang ilalagay natin syempre ay eight. Yan. three, four, five, six, seven, eight. Yan. Ito ang time zone sa atin sa Pilipinas. At ayun, dumako na tayo ulit dun sa next niya. At ayun, tapos na nga siya mga idol. Ayun, nabago na rin yung kanyang oras dahil dun sa time zone. Ito yung temperature natin sa ngayon. At ayun, naghahanap pa rin siya ng G P S. At ayan na siya mga idol, ito na yung pagka-set up natin sa kanya. Okay na siya. Uh, ready na siya for ride. Kaya ayan, okay na siya mga idol. I-ride na lang natin siya. At para malaman natin kung, kung tama ba yung details na ipapakita niya sa atin sa pag-ride. Kaya ayan, testingin natin siya. Let's go! So ayun, itakid natin siya dun sa M T B natin. Ayan. Ito yung M T B natin. So ayan, check na natin siya dun sa labas. Kung magana talaga siya. So ayun, tumunog na siya. Ibig sabihin, ayun, nag, uh, gumagana na siya mga idol. Ayun, accurate naman siya. Oh. Kita mo naman yan. Maulap lang talaga mga idol. Ayan, okay na siya mga idol.
At yun mga idol, dumako naman tayo sa kanyang application. So dapat nakapag-download na kayo ng xoss G application. At bago ang lahat ay syempre kailangan natin buksan yung Bluetooth ng ating cellphone. Matik na para yan ay sa ating uh, pag-connect dun sa computer natin. So ayan, piliin lang natin yung xoss G, G plus yun. Siya na yun. Pag pindot natin nun, papasok na tayo dun sa kanyang mismong unit. At yun, kailangan lang natin i-connect. Then ayan, lalabas dyan kung ano yung data or details na ride na ride natin. So ayan, meron tayong three, yung nilakad-lakad lang natin. At ayun, pagkatapos nun, punta lang tayo dun sa bike profile, i-check natin yung mga details kung na-fill up natin na maayos. At ayan, kita nyo naman, bike one in use. So ayan, sa backlight naman natin, ayun, pwede namang always on ay ang nilagay ko is auto kasi automatic kapag yan ay hapon na, mabubuhay na lang bigla yung ating ilaw.
So ayan nga mga idol, check nyo na lang din dun sa inyong xoss G app yung mga pagbabago or yung mga i-adjust nyo mga idolo. At ayan nga mga idol, yan na yung mismong harap. So dahil dalawa na yung ating speedometer, yun. Kita nyo naman, nakakonect na rin yan sa Strava. Sadyang wala lang internet tayo dyan. Kaya walang lumalabas mga idolo. At yan, pagbalik lang natin dyan, yan na yung mismo account natin sa xoss G. Sa nakikita nyo, siya na yan. Yan yung profile. Ayan, xoss G na dalawa. Yan na yung dalawa nating unit na mayroon tayo. Yung xoss G na five eight seven one three seven at yung xoss G na latest na.
So at ayun na nga mga idol, ito na. Okay na yung ating bagong speedometer. Na ikabit na natin siya, na iset up, pati na rin doon sa cellphone, na iset up na natin. At ito, okay na siya. At sana nagustuhan nyo tong video na to at simpleng tutorial, at sana may napulot kayo kahit konti. At yun, syempre, uh, baka naman pwedeng pa-subscribe no aking channel. Pindutin mo na rin notification bell para update ka sa susunod pang mga videos. At ayun, sa mga gusto ng ganitong item ay mag-comment lang kayo dyan at isisend ko sa inyo yung link nito para magkaroon na rin kayo ng legit na xoss G. At ayan, uh, nandito lang naman yung tips kung paano siya i-install at i-set up. Ride safe sa ating lahat mga idol. Maraming salamat. Yan. Thank you. Bye-bye.